Novo Ecijano nakapag-uwi ng mga karangalan mula sa United States of America. Nakapag-uwi ng mga karangalan para sa Pilipinas, lalo na sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang 26 anyos na Novo Ecijanong si Fernando Jose Dysico na nagkamit ng ikatlong pwesto sa kanyang presentasyon tungkol sa umuusbong na isyu sa negosyo sa katatapos na Collegiate State Leadership Conference ng Future Business Leaders of America o FBLA na ginanap sa Orlando, Florida. Wagi rin si Dysico na ikawalong pwesto sa Foundation of Economics Objective Test na sumubok sa kaalaman ng mga kalahok sa mga pangunahing konsepto ng ekonomiya. Ang FBLA ay isang organisasyon ng mga estudyante sa Amerika na nakatuon sa karera at teknikal na pagsasanay na pangunahing tumutulong sa mga mag-aaral na makalipat o pumasok sa mundo ng negosyo. Isa ito sa pinakamalaking organisasyon ng mga estudyante sa Estados Unidos na may higit sa 200,000 miyembro. Nakuha din ni Dysico ang first place sa Innovation Challenge sa kanyang eskwelahan sa Susquehanna University, kung saan siya ay nagrepresenta o nagpresenta ng isang hipotetikong mobile app na maaaring gamitin ng mga estudyante upang makakuha ng detalyado at espesyal na impormasyon tungkol sa bayan ng Selinsgrove, Pennsylvania. Si Dysico ay bunsong anak ni incumbent 2nd District Board Member Ferdinand Dysico at Mrs. Faradina Samson Dysico na may kursong Bachelor of Arts with majors in Mathematical Economics, International Trade and Development, and History. Sa bisa naman ng isang resolusyon mula sa Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ay binigyang pagkilala si Fernando Jose bilang pride ng lalawigan dahil sa mga parangal na ito.
Unang Sigaw.